May mga gabi ba na kahit anong pilit mong magpakatatag, nauuwi ka pa rin sa pagtingin sa inbox mo, hawak-hawak ang cellphone, tinatype ang "kumusta ka?" Tapos binubura rin? Yung pakiramdam na parang may kulang, at ang akala mo, siya yung sagot. Kung ikaw to, pause ka muna. Dahil kung may isang bagay na dapat mong malaman ngayon, ito yon. Ang pagte-text sa ex ay hindi gamot sa sakit. Isa itong sugat na binubuksan mo muli. Hindi ka mahina dahil iniisip mo siyang kamustahin. Ang totoo, normal yan. Tao ka. May puso ka. At kapag nasaktan ka, gusto mong kumapit sa kung sino mang naging komportable para sa'yo. Pero ito ang tanong. Gagaling ka ba talaga kapag nag-reach out ka? O mas lalo kang masisira kapag wala kang natanggap pabalik? Hindi mo kailangan ng sagot mula sa kanya. Kailangan mo ng kapayapaan sa sarili mo. Alam mo, sa dami ng taong lumapit sa akin, lalaki man o babae, iisa ang tanong. "Kuya, pwede ko pa ba siyang i-message?" At halos palagi, may kasunod. "Gusto ko lang ng closure." Pero sa totoo lang, ang closure, hindi binibigay, ginagawa. Wala siyang sasabihin na biglang makakapagpagaling sa'yo. Wala siyang text na magbabalik ng respeto mo sa sarili kung ikaw mismo ang nagtapon nito sa pamamagitan ng paghabol. Kung magte-text ka sa kanya ngayon, tanungin mo muna ang sarili mo. Ito ba ay dahil gusto mong mapakinggan? O dahil hindi mo pa rin matanggap na wala na siya? Hindi mo kailangan ng sagot. Kailangan mong huminto. Kasi minsan, ang tunay na lakas, hindi yung kayang lumaban, kundi yung kayang tumahimik. Pero bago ang lahat, shoutout muna sa lahat ng aking solid at loyal na subscribers. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy akong gumagawa ng ganitong klaseng content. I-comment mo naman kung saang lugar ka nanonood. Nakakatuwang makita kung gaano kalawak ang naabot ng ating komunidad. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang videos tulad nito. At doon tayo magsisimula. Una, pigilan ang impulse. Huwag ka munang magpadala sa bugso ng emosyon. Alam mo yung urge na parang gusto mong sumabog? Gusto mong maglabas ng nararamdaman? Gusto mong iparamdam na mahal mo pa rin siya o galit ka pa rin? Normal yan. Pero yan din ang bitag. Dahil ang ginagawa mo, hindi pag-ibig, desperasyon. Subukan mo to. Kapag naramdaman mong gusto mong mag-message, iset mo ang sarili mo ng twenty-four hours. Isang araw lang, hindi para i-repress ang nararamdaman mo, kundi para bigyan ng pagkakataon ang sarili mong mag-isip. Sa loob ng dalawampu't apat na oras, mararamdaman mong unti-unting humihina ang urge. Hindi dahil wala kang pakialam, kundi dahil natututo kang kontrolin ang sarili mo. Ito ang tinatawag na kalayaan, ang kakayahang pumili ng reaksyon. Hindi ka alipin ng nararamdaman mo. Hindi ka robot ng emosyon. Tao ka, at kaya mong magdesisyon. Pangalawa, gamitin ang katahimikan bilang lakas. Madalas, iniisip natin na ang hindi pag-reply o pag-message ay sign ng pride, ng pagkukunwari o pagiging bitter.
Pero sa totoo lang, ang katahimikan ay porma ng respeto para sa sarili mo. Kapag hindi ka nagpadala sa urge, kapag pinili mong manahimik, hindi ibig sabihin na talo ka. Ang ibig sabihin, hindi mo na hinahayaan ang ibang tao na hawakan ang emosyon mo. Hindi mo binibigyan ng access ang taong minsang sinaktan ka para saktan ka ulit. Hindi mo binibigyan ng pagkakataon ang ex mo para patunayan kung mahal ka pa niya. Dahil alam mong hindi mo na kailangang patunayan yon sa sarili mo. Ang katahimikan ay paninindigan. Isa itong pader na nagsasabing, hanggang dito ka na lang. At kung tutuusin, mas malakas ka kapag tahimik ka kaysa kapag nagmamakaawa ka. Pero alam ko, mahirap yan. Kaya eto ang pangatlong bagay na pwede mong gawin, isulat mo ang hindi mo masabi. Bago ka magpadala ng message sa ex mo, subukan mo munang isulat ang gusto mong sabihin. Lahat, kung gaano mo siya kamiss, kung gaano ka nasaktan, kung gaano ka nagalit. Walang filter, walang inhibitions. Isulat mo lahat sa papel, tapos sunugin mo o punitin mo. Hindi dahil drama ito, kundi dahil may kapangyarihan sa paglalabas ng emosyon na hindi kailangang ipadama sa maling tao. Gawin mo to hindi para mapansin, kundi para makalet go. Dahil minsan, ang pinakamasakit na parte ay yung hindi mo masabi. Pero kung sasabihin mo ito sa taong hindi na deserving makarinig nito, mas lalo kang masasaktan. Ang sulat ay para sa'yo, hindi para sa kanya. Dito ka magsisimulang gumaling. Hindi sa reply niya, hindi sa attention niya, kundi sa pagpili mong wag na siyang pilitin. Alam kong madilim, alam kong nakakapagod. Pero ito ang katotohanan. Hindi mo kailangang bumalik sa taong iniwan ka para maramdaman mong buo ka. Ang totoo, buo ka na. Napaniwala ka lang na kailangan mo siya para maramdaman yon. At ngayong iniisip mong i-message siya ulit, tandaan mo lang, hindi lahat ng gusto mong gawin ay dapat mong gawin. At hindi lahat ng kumusta ka ay maghahatid ng kapayapaan. Minsan, yun pa ang muling maglalaglag sa'yo sa impyerno na pinilit mo ng takasan. Huminga ka muna, isara mo ang inbox, ilagay mo ang cellphone mo sa tabi. Tumahimik ka, dahil sa katahimikan naririnig mo ang boses ng sarili mong katatagan. Kung nandito ka pa rin at nakikinig, ibig sabihin, hindi ka ordinaryong tao. Hindi lahat kayang huminto. Hindi lahat kayang harapin ang emosyon nila nang hindi agad-agad tumatakbo pabalik sa nakasanayan. At kung ganun ka, ibig sabihin, may panimula na sa loob mo na gustong gumaling. Kaya ipagpatuloy natin. Kapag natiis mo na ang urge, kapag natikman mo na ang lakas ng katahimikan, at nailabas mo na ang bigat sa pamamagitan ng pagsusulat, may susunod na hakbang na napakahalaga. Ilipat mo ang enerhiya mo sa sarili mo. Kasi ang totoo, ang pagte-text sa ex ay hindi lang emosyon, enerhiya yan. Lahat ng effort, oras, at damdamin na ilalaan mo sa paghabol, yan din ang pwedeng gamitin para sa sarili mong pagbabago. Tanungin mo ang sarili mo, paano kung yung lakas na ginugol ko sa pag-iisip sa kanya ay gamitin ko para sa sarili ko? Magsimula ka sa simpleng bagay. Maglakad sa labas. Magbasa ng bagong libro.
Matutong magluto ng isang bagay na hindi mo pa nasusubukan. Tawagan mo ang kaibigan mong matagal mo nang hindi nakakausap. Bumalik ka sa goals mong naisantabi. Hindi ito distraction, ito ay declaration. Isang desisyong nagsasabing, hindi ko kailangang hintayin siyang bumalik para magsimulang mabuhay ulit. Kapag mas pinapalago mo ang sarili mo, mas lalong lumalabo ang dating halaga niya sa buhay mo. Hindi dahil hindi mo siya minahal, kundi dahil mas minahal mo na ngayon ang sarili mo. At dito papasok ang isa sa pinakamakapangyarihang hakbang, ang biswalisasyon ng pagbagsak. Hindi mo ito madalas maririnig sa mga payo, pero sobrang epektibo nito. Imaginein mo kung ano ang mangyayari kung magte-text ka sa ex mo. Walang halong romanticism. Isipin mo yung worst case scenario. Nag-reply siya pero malamig. Nag-seen lang. O mas masahol, nag-reply siya para ipakitang okay na siya, at ikaw, hindi pa rin. Ano ang mararamdaman mo? Saan ka babagsak pag nangyari yon? Kaya mo ba ulit daanan ang gabi na hindi ka pinapansin? Kaya mo bang ulit-ulitin ang cycle ng baka sakaling mahal pa rin niya ako, habang unti-unti mong kinakain ang sarili mong dignidad? Yan ang dapat mong isipin bago mo pindutin ang send. Kasi healing is not linear. Hindi ito paakyat palagi. At madalas, isang maliit na pagkakamali, isang "hey, musta?" ang pwedeng magpatumba ng lahat ng effort mong bumangon. Parang pag-akyat ng bundok. Konting maling hakbang, pwede kang madulas at bumagsak. Pero kung pipikit ka sandali, hihinga ng malalim, at babalik sa focus, kaya mong tapusin ang pag-akyat. Kahit wala kang hinihintay sa taas, ang mahalaga, nakarating ka, mag-isa. At kung feeling mo stuck ka pa rin, baka ito na ang panahong baguhin mo ang environment mo. Tignan mo yung paligid mo, ang kwarto mo, mga lugar na pinuntahan nyo, mga kanta sa playlist mo. Lahat ng yan may emotional triggers. At kahit hindi mo sinasadya, bumabalik ka sa alaala dahil may mga bagay sa paligid mong nagpapaalala sa kanya. Kung ganon, palitan mo. Linisin mo ang kwarto mo. Baguhin mo ang ayos ng kama. Palitan mo ang ringtone mo kung kinakailangan. Magbura ka ng playlist. Lumabas ka sa lugar na bago sa mata mo. Humanap ka ng kapayapaan sa labas ng luma mong gulo. Ang katawan at isipan natin ay konektado. Minsan, isang simpleng pagbabago sa paligid ay sapat na para matulungan ang puso mong bumitaw. Hindi mo kailangan ng malalaking hakbang. Kailangan mo lang magsimulang muli kahit sa maliit na paraan. At habang ginagawa mo yan, dahan-dahan mo ring natutuklasan, hindi pala siya ang kailangan mo. Ang kailangan mo, ikaw. Isang ikaw na hindi na nagmamakaawa. Isang ikaw na hindi na naghihintay. Isang ikaw na buo, hindi dahil bumalik siya, kundi dahil pinili mong bumangon kahit wala siya. At sa bawat araw na lumilipas, habang pinipili mong huwag mag-text, habang iniipon mong muli ang sarili mong dangal, may nangyayaring malaki sa loob mo. Nagiging malaya ka. Hindi mula sa alaala niya, kundi mula sa paniniwalang siya lang ang makakapagpagaling sa'yo. At kapag naabot mo na yung punto na yon, yung wala ka nang gustong patunayan, wala ka nang gustong balikan, Doon mo makikita kung gaano ka nakalakas, dahil sa katahimikan, sa pagpipigil, sa mga hakbang pabalik sa sarili, natututo kang magmahal muli, hindi ng iba, kundi ng sarili mo. Kung nakarating ka na sa puntong ito, ibig sabihin isang bagay lang ang malinaw. Gusto mong gumaling. Hindi lang basta makamove on, kundi gumaling ng may dignidad. Gumaling ng hindi kailangang balikan ang taong tumalikod sa'yo. Gumaling hindi dahil sinabi niyang sorry, kundi dahil pinatawad mo na ang sarili mo. Pero may huling bagay tayong kailangang pag-usapan. Ang dahilan kung bakit maraming tao, kahit ilang beses nang nasaktan, bumabalik pa rin, ay dahil may isang maliit, halos di marinig na boses sa loob na nagsasabing, "Baka this time, siya na ang magbago. Baka this time, ako na ang piliin niya. Baka this time, mahal na niya ako ulit." Pero alam mo ba ang mas malalim na katotohanan? Hindi mo talaga siya ang hinihintay. Ang hinihintay mo ay yung validation na sapat ka, na ikaw ang pinili, na hindi ka sayang, pero hindi sa kanya mo yan matatagpuan. Dahil ang totoong validation, hindi nanggagaling sa reply ng ex mo. Nanggagaling yan sa araw na sinabi mong, "Tama na. Ako naman." Kaya ngayon, sa harap ng tanong kung dapat mo ba siyang i-text, sagutin mo ng tapat ang sarili mo. Gusto mo ba talaga siyang makausap o gusto mo lang maramdaman na may halaga ka pa? Kung ang sagot ay yung pangalawa, ibig sabihin oras na para sa sarili mo naman ang validation na yan. At tandaan mo ito, ang hindi niya pagpili sa'yo ay hindi sukatan ng halaga mo. Pwedeng hindi ikaw ang pinili niya, pero yun ay dahil siya ang hindi pa handang pumili ng isang taong totoo. Pwedeng hindi ka niya minahal sa paraang gusto mo, pero yun ay dahil hindi pa niya kayang mahalin kahit sarili niya. At kung babalikan mo siya, ang tanong, anong klaseng sarili ang iuuwi mo sa kanya? Yung dating ikaw na naghintay, umiyak, naghabol, nagmakaawa. O yung ikaw ngayon na matapang, tahimik, hindi na nagpapapansin pero mas buo? Hindi mo kailangang patunayan na mahal ka niya para maramdaman mong mahal ka ng mundo. Hindi mo kailangang hintayin ang sorry niya para patawarin mo ang sarili mo. Kasi may mga sorry na hindi kailanman darating. At okay lang yon. Ang mahalaga, dumating ka sa punto ng buhay mo na kahit hindi mo nakuha ang sagot na gusto mo, natutunan mo na hindi mo na pala ito kailangan. Kaya bago mo i-type yung "kumusta ka?" ulit, balikan mo ang sarili mong tanong, ano ba talaga ang hinahanap ko? Kapayapaan, sagot o closure? Dahil kung kapayapaan ang hanap mo, hindi mo yan mahahanap sa message thread nyo. Matatagpuan mo yan sa mismong desisyon mong huwag nang buksan muli ang pinto na dati nang sumira sa'yo. Ang healing, hindi yan hinihintay. Ginagawa yan. At bawat araw na hindi mo siya kinokontak, isang araw na panalo ka. Panalo ka kasi pinili mong lumaban, hindi sa kanya, kundi sa sarili mong kalungkutan. Panalo ka kasi hindi mo hinayaan ang lungkot na magdikta ng desisyon mo. Panalo ka kasi kahit gusto mong maghabol, mas pinili mong tumindig.
At sa totoo lang, ito ang tunay na lakas. Hindi yung kayang sumigaw ng mahal pa rin kita, kundi yung kayang manahimik at sabihin sa sarili, sapat na yung binigay ko, ako naman ngayon. Kaya ngayong gusto mong mag-text, gawin mo muna to. Tumayo ka, huminga ng malalim, tignan mo yung sarili mo sa salamin. At sabihin, hindi ko kailangan ng mensahe niya para maramdaman kong mahalaga ako. Dahil totoo naman, huwag mong hayaang mabura ang buwan ng paghilom sa isang mensaheng puno ng baka sakali. Dahil minsan ang pinakamahirap gawin, ang hindi pag-text, yun din ang pinakamakapangyarihang pagpili na pwede mong gawin para sa sarili mo. At kung iniisip mong, paano kung mawala na siya tuluyan? Ang sagot ay ito, kung tunay na para sa'yo, hindi mo kailangang habulin. At kung hindi na siya babalik, mas lalong hindi mo kailangang maghabol. Dahil ang pagmamahal hindi laging tungkol sa pananatili. Minsan, pagmamahal din ang pagbitaw. At respeto rin ang hindi pagpakalat ng sarili mo sa taong hindi kayang alagaan ito. Kaya sa huling pagkakataon, ilagay mo na ang cellphone mo sa tabi. Hawakan mo ang dignidad mo ng mahigpit at sabihin mo sa sarili mo, hindi ko ito ginagawa para sa kanya. Ginagawa ko ito dahil deserve ko ang kapayapaan at hindi ko yan makukuha kung patuloy akong kumakatok sa saradong pinto. And sa panahong yon na handa ka nang mag-send, isend mo muna ito sa sarili mo. Thank you, self, kasi pinili mo ko. At sa totoo lang, yan ang pinakamagandang reply na maririnig mo kailanman. Kung nakatulong sa'yo ang video na to, huwag kalimutang i-like, mag-comment ng karanasan mo, at mag-subscribe para sa mas marami pang ganitong content. Dahil tandaan mo, kahit iniwan ka nila, hindi ibig sabihin na tapos na ang kwento mo. Ang tunay na simula ay nang piliin mong manatili sa sarili mo. At kung walang ibang babalik, ikaw, dapat bumalik sa sarili mo.